Hindi ako nakaalmusal. Uy, gutom na gutom ako. Kahapon, huling kain ko kahapon, alas, alas kwatro. Anong oras na ngayon? Alas kwatro ng hapon ang huling kain ko. Shout out sa premiere ni Ebong. Ah, premiere si Ebong eh. Hi, Mama Luz. Boss Kali. Mama Luz, andun ako kanina madaling araw sa live mo. Hindi na ako nag-comment kasi baka sabihin bakit ako gising. Kain po breakfast. Kyle, hindi ko mapin Kyle ha. Madumi pa yung kamay ko, Kyle. Tapos yung isang phone ko nasa, nasa premiere. Tapos na oh. Boss Kali, thank you sa support mo sa mga kapatid ko ah. Pag hindi ka nila nababalikan, ako din ang bumabalik. Ako din ang pumupunta sa mga, ako din ang nag, uh, dumadalaw sa mga uploads mo. Pag hindi ka nila nadalaw. Tatamad ng mga kapatid ko. Ako din nagpasok sa ano mo. Ako din ang magre-return ng mga ano. Kaya nga, Boss Kali, pag hindi ka nila, pag hindi ka nila nababalikan, ako din ang gumagawa nun. Ginagamit ko yung account nila para magbalik ng suporta. Kahit sinasabihan ko na sila, uy, balikan nyo naman yung ano, yung nanood ng video nyo. Oo, oo, oo lang silang dalawa. Tapos pagtingin ko, hindi pa nila ginawa. Ako na ulit ang gagawa. Ang tatamad nila, grabe.
Si Leslie, ilang beses ko sinasabihan, balikan mo si Boss Kali, ilang channel niya ang ano, ilang channel niya ang dinadalaw niya sa'yo, hindi mo binabalikan. <laughs> Okay, okay. Pagbukas ko, pagbukas ko gamit ang channel niya, hindi pa rin niya binalikan. Oo. <laughs> Kain po, nagugutom talaga ako.